Okay, so tara, let's go at maglolo fly tayo ngayon. Happy Thursday sa lahat. Alright, so kasama na dyan yung mga pinakawalan ko kahapon na bago. Yan. So wala tayo ditong so dito ipupush na rumonda sila. Yan. Grabe oh, taas kagad ng iba oh. Mga ano na yan eh. Tawag dito mga sanay na lumipad. Alright, so kahapon ko lang tayo ng isa kahapon. Doon sa 16 na pinakawalan ko kahapon. Yan, so possible na pwedeng mamaya bumalik dito yon or nadali na siya ng ating mabait na taga-suporta. Yan. So, hayaan lang natin sila and then good luck mga kaburo ko to. Yan, wala tayong ipupush na rumonda yung mga yan. Kumbaga, kusang lipad lang ulit. Yan. And then, di ako ulit nag-online sa ano, sa Wing Companion. Plano ko is magahan ano ko, hand inventory. So lahat yan na kukunin ko lahat sila one by one para malaman din natin kung merong mga sensor na hindi nagka-clock. Pero grabe taas oh. Yan. So hayaan lang natin sila magliparan. Yan. Yung iba watak-watak pero may mga nag-grouping na dyan. Pero ang ikalawang lipad naman nila, grouping sila eh. Kumbaga sa unang lipad, watak-watak. Pero kapag ka na gano'n na, tawag dito, pagka dumapo na sila, mga few minutes, yan. Grabe yun, taas ng solo flight oh. Yan. So, ngayon ay hindi pa masyadong aktibo yung kalaban natin. Yan. Pero syempre, darating at darating yung araw na yan. Pero sana bago dumating yung aktibong kalaban is kapag ka ano na, medyo settle na lahat yung mga ibon natin na umano, tawag dito, halos lahat. Kasi meron pa tayong mga hindi pa masyadong ano, umiikot talaga dahil syempre hindi sabay-sabay yung mga pagdating ng mga ibon. So yung mga late na dumating is ngayon pa lang sila na ano, napapalabas-labas, tsaka di pa sila masyado nakakaronda-ronda. Yan. Alright, so kaya ginagawa ko, wala pa tayong pinupush fly. Kumbaga kusang lipad, kusang ano, pasok. Kaya di pa din tayo masyado nag-ano yun, nagdidipara pa nga lang iba. Yan.
Alright, good luck at ano, tawag dito yung iba di pa lumalabas. Yan. Pero mamaya-maya palalabasin ko lahat yan. Ang matitira lang dyan yung mga hindi pa lumilipad talaga. Alright, so yeah. Grabe, ang tataas, tuldok na yung iba oh. Grabe na oh, ayun oh. Kasi ano eh, hindi masyado mainit ngayon. Ayan. Time check, baga ano, mag 9 something yata, parang ganyan. Hindi pa sigurado eh, no? <laughs> Pero maaga pa. Ayan. Alright, so yeah. Kaya lang natin sila. All goes in the wood. Yup. So may mga bago dyan at yung mga bago is ano lang yan. Tag dito dyan dyan lang yan. Alright, so mag-hand inventory tayo possible mga Saturday. Yeah, Saturday kasi bukas magka-clock ako bukas. Kaklak ko lahat ng mga ibon natin para malaman natin kung ilan yung ibon. Tapos kapag ka hand inventory, so at least alam ko kung merong hindi nag-clock tapos biglang nag-clock do sa hand inventory natin. Alright, so yeah, ganyan lang mga ibon natin. Ready to go. Ganda ng ano, ng weather. Hindi siya mainit, hindi siya madilim ng sobra. Yan. Ayun na, may kalaban oh. Ayun oh. Oo, nasa na? Yan. Fly safe lang siya oh. Yeah. Pero ganda oh. Fly safe. Alright, but yeah, di naman natin maiwasan yan. Darating at darating yan. Yan. Tulad nga ng sinabi ko kanina, nasaan na siya? Lilipad-lipad. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, sana bago sila maging aktibo, ano na, tawag dito, okay na yung mga ibon natin. Kumbaga solid na. Yeah. Ganda oh. Yung mga iba may mga mabababang lipad. Iba tuldok talaga, grabe yung tuldok. Tapos may mga nawawala, lumalayo na talaga. Yan. Yung mga solid na yung mga yan eh. Ang ganda ng tupi nun, no? Oo, tupi mandirigma. Yep, mamaya open ko na rin yung ano natin, yung ating trapdoor. So ngayon hindi pa tayo nag-open ng trapdoor. Ngayon hindi pa ako masyadong kinakabahan kapag ka may biglang sumusulpot. Kasi alam ko kalapati pa rin eh. Pero pag alam ko meron na aktibong kalaban, pag may sumusulpot na ano na ako, napapailag na, napapasigaw eh. Grabe yun, tataas dilo oh. Yep. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Ayun. Kala ko nagulat na sila eh.
Yup. Ayun lang sila. Ito yung routine natin everyday. Ayun, naglipara. Baka may kalaban. Ah, wala pa naman. Ayun sila oh. Grabe, ganda. So, ayan lang natin sila. Sana wag mag-overfly yung mga pinakawala natin kahapon. Pero malabo dahil ano eh. Hindi pa naman sila siguro lumilipad. But syempre, tulad nga ng sinabi ko, di naman talaga natin maiwasan yung mga ganyang kalagayan. You know. Alright. Yeah. Madami pang watak-watak. Nakakamiss na sila mag-Voltes 5, mabuo. Ayan. I mean, nakaka-excite na mabuo na sila. You know. Pag nabuo na yan, ganda. Mas solid. Tsaka yan, na pinturanan ni Ama, dodoble na lang. Para mas lalong maging astig ang ating mga ano, ang ganda ng tupi oh. Oh, wow, grabe. Tataas talaga lumipad ng mga ibon. Yan. Yung mga mahinang nila lang, di pa lumalabas. Mga mahihinang nila lang yan eh. Yan. Sarap sa mata. Kung saan saan tayo titingin, may mga lumilipad. Ito yung mga mahihinang nila lang. Yan. Ayaw pa magsiliparan. Alright. Pero yung iba dyan lumipad na eh. Pero maganda rito, masasala at masasala na itong mga to eh. Yan oh. Nasa taas pa rin sila oh. 10 minutes na. Magta 10 minutes. Ayan. Ayan. Kakatakot pag bigla may lumilitaw, bigla akong kinabahan dun ah. Woo! Wala, bumilis. Bumilis, boy. Ah, yun, may kalaban na. Kaya pala bumilis, eh. Nagtago siya oh. Ayan. Bumilis. <laughs> Nagtago. So, all goods na yan. <laughs> Halos wala natira oh. Woo! Ayan oh, watak-watak sila oh.
Yan. Pero yung humabol maliit lang. Yan, ayun oh. Ayan ang ano natin. Tawag dito, ang trainer natin. Yan ang sinasabi ko na hindi pa masyadong active pero may mga sumusulpot ng kalaban. Yan. Yun oh. So, ang pinakamaganda rito, ayun ah. Dami, grabe oh. Ooh. Ang pinakamaganda rito kasi ano, maano na yung ano nila, yung respiratory, oras na ng walaan, matira matibay, yan. At ano na, tawag dito, dito na yung papasok na dami oh. Dito na yung papasok na mabilis na silang papasok. Pagkababa nila, wala nang tatagal sa labas dahil pasok agad yan. Alright, so yan yung ano, isa sa mga magandang ginagawa ng kalaban natin na kapag ka sinusubukan niya ng ano, dakmain yung mga ibon natin is nagkakaroon na sila ng phobia sa labas, tapos ginagawa nila eh pagkababa, pasok. So isa yan sa mga ano natin. Ayun oh. Dami, watak-watak. Pero ang pinakaano lang dito yung mga bagong pakawala tulad nung kahapon. Pero maganda, lumayo na sila kahapon. Di lang sila rumonda. I mean, hindi lang, ano, nakailang ikot lang sila tapos pumasok din kagad. Alright, so yun na nga at good luck. Grabe, napakagandang masdan. Ang tataas. So hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat at asikasuhin ko na muna yung ating dapat asikasuhin. Bubuksan ko ang trapdoor nila dahil possible na may mga papasok agad dito pagkababa nila. Alright, so tara, let's go. Nabulabog.